Until I see you again, these are the words.
Hello guys! Nandito kami ngayon sa labas. Ayan, nagpapahangin kami. Kasama ko ang aking anak at ang aming dog, syempre.
You're cute. No?
Nagpapahangin kami, sobrang init sa loob. Syempre, ang gagawin namin ngayon, may kasamang vlog. Papahangin na may kasamang vlog. 'Di ba sa uso ngayon ang ano, yung kantang Hello, madlang people, mabuhay, Mini Miss You.
Mama, hindi ko kakantahin yon. Mama, bahala ka dyan. Ikaw na lang kumanta.
Hindi ko alam sayawin guys kasi hindi na ako sumasayaw ngayon.
Ikaw na lang kumanta.
Ngayon, tatanungin ko ang anak ko.
Ba't mo ko tatanungin?
Ayan. Kung siya ay sasali sa Mini Miss U, kung ano ang magiging talent niya.
Mama, <laughs> sinasakal ako ni Dawe.
Ako halimbawa si Vice Ganda, ini-interview kita. O, tayo ka na, dali. Para makarampa siya, ako maghahawak muna kay Zoe. Ako muna. Huwag ka masyado lumayo. Contestant number 1.
Hello, my name is Heart and Bliss. You can call me Heart. I'm from Cavite and I am grade 1. I'm in grade 2. <laughs> Ano kaya? Mama, tatayin na si Zoe!
Okay na yan. Tatain na.
<laughs>
<laughs> Wait lang guys, commercial lang to. Commercial. May commercial lang aming dog. Tatai muna. Ito talaga yung purpose namin dito sa labas eh. Papataihin at papaihiin siya. Hawakan mo muna.
And this is me praying.
Kukunin ko lang yung walis. Kukunin ko yung walis ha.
This was the very first page. Now I a story like my thought will like.
Diyan kayo, bilis. Anong bilis ka na? Baka
Baho ba? Uwi na kami. 33 joke lang. Papahinga na ako. Sakit na pa ako, guys. Punta tayo dun sa gasolinahan nila mama. Doon tayo magpapahinga. Mama Mama ko!
Hello guys, dito na namin sa loob ng house itutuloy kasi ang dami ng tao doon.
Ay, ay, huwag mo awayin mo.
Ang daming nadaan na sasakyan.
Ay!
Halika na.
Amoy mo yung pat na yung tatay.
Pasok na, pasok na sa loob.
Ano na?
Dito kami guys nakatira.
Sasakalin kita ng aso ka!
Ayan ang house namin.
Ay! Ay!
May tindahan.
Sumasapakin kita ng aso ka!
Ayan.
Nanay!
Halika na, pasok na doon.
Mama!
Shoo!
Dapat dun tayo sa kwarto eh.
O sige, sa kwarto. Dito kami guys. Sa loob ng house namin.
Good morning to my house. This is the room. I have a mistake.
Yan na, dyan ka na.
Mistake. Ouch.
O, ngayon guys, dito na namin itutuloy ang aming vlog kasi ang dami nang dumadaan na sasakyan doon.
Ouch.
Ako si Vice Ganda kunwari ah. Ano mo gusto mo? Sino ako? Si Vice Ganda or si Ann Curtis?
Ano?
Yung mag-i-interview.
Sana all.
Si
Ah, si Vice Ganda. Okay. Halimbawa, may nakababata kang kapatid. Totoy ang pangalan. Ngayon, iniwan sa'yo ng nanay mo. Sabi ng nanay mo, o ayan, bantayan mo si Totoy ah. Kasi nga, eto yung mic mo.
Why my make it look like that?
Ah, mamaya ibibigay ko sa'yo. Kasi nga, aalis ang mama mo, pinabantayan sa'yo. Sabi ng ang bilin sa'yo ng nanay mo, oh, Heart, si Totoy, bantayan mo. Huwag mong palalabasin. Dito lang kayo sa loob ng bahay. Ha? Kasi baka madapa yan. O, diba?
Okay po.
Ngayon, umalis ng nanay mo. Sabi sa'yo ni Totoy, kayo na lang dalawa ni Totoy, ganito ang nangyari. Mama, ate, gusto ko dun sa labas maglaro. Dun tayo sa labas. Anong gagawin mo?
Ang gagawin ko po ay hindi ko na po siya sasamahan. Siya na lang po mag-isa na lalabas.
Oh no!
Bahala na po siya na madapa.
Eh, paano ang bilin sa'yo ng nanay mo? Huwag palalabasin.
Eh, ang kulit niya po eh. Bahala na siya madapa dyan. Pag nadapa siya, tumayo siya mag-isa na. Huwag siyang iiyak. Huwag siya madrama.
Ay, ganon? O, sige. Ayun daw po ang gagawin niya. Ayaw niyang kulitin siya. Kaya yun na lang daw ang gagawin niya. Ah. Ngayon, sa talent naman na tayo.
Go.
This is me praying that this was the very first page, not where the storyline ends. My thoughts feel like in your name until I see you again. These are the words I held back, and I was leaving too soon. I was enchanted to meet you.
Ang galing niya, guys. Ang galing niya. Tapusin mo na ang ating video.
So, bye-bye nga pala. Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye! Mama, si Zoe! Mama!